What is going on, guys? Welcome for another day, another vlog. So for today's vlog, mga Ka Gym bro, medyo nagutom ulit tayo, mga Ka Gym bro, kasama si Mahal. So naghanap tayo ng makakainan. So una naming hinahanap is PARES, mga Ka Gym bro. So wala kaming alam na pupuntahan. <laughs> May paresan dito, mga Ka Gym bro. So naisip na lang namin, dahil Batangueña ang ating minamahal, so naisip na lang namin kumain ng Loming Batangas, mga Ka Gym bro. So dito sa Floridablanca is lahat makakain mo na, mga Ka Gym bro. Ewan ko ba ba't di namin nakita yung paresan, mga Ka Gym bro. <laughs> Pero ngayon, dahil alam namin meron kaming isang restaurant dito sa San Jose, Floridablanca na nagtitinda ng Loming Batangas. Kaso nung pagpunta namin is sarado na pala, mga Ka Gym bro. <laughs> Nakasarado na, lumipat na sila. At buti na lang merong isang mamang nagsabi kung saan siya lumipat. So ayan, mga Ka Gym bro, dito lamang siya dito sa Fortuna, sa may harap ng Vortex Gasoline Station. So ayan mga Ka Gym bro, ang ganda ng restaurant nila, alam na alam yan. So marami silang tinitinda dito tulad ng pansit gisado, bihon, meron chami. Hindi ko alam ano yung chami, mga Ka Gym bro. So punta na lang kayo dito. So sulit na sulit. Meron silang regular, jumbo, tsaka yung overload ata yun, mga Ka Gym bro. So in order lang namin dito yung regular tsaka jumbo. Siyempre yung regular kay Mrs. at jumbo yung akin. So ayan, mga Ka Gym bro, pumwesto kami sa labas kasi sobrang init, mga Ka Gym bro. Eh nagkukwentuhan muna kami ni Mrs. Nagbobolhan kami, mga Ka Gym bro, kung ano yung mga sinasabi niya sa akin. <laughs> Ang gwapo-gwapo ko daw eh, charis. Okay, mga Ka Gym bro. So hinintay namin mga order namin, mga Ka Gym bro. So yan, dumating na nga yung order namin. Diba? Ang daming serving, mga Ka Gym bro. Halos hindi mo na maubos-ubos. Ang dami, mga Ka Gym bro. So maraming toppings yan. At syempre meron siyang sausawan. Yung sausawan pala nito is sibuyas, kalamansi, sili, tsaka toyo. Ang sarap yan, mga Ka Gym bro. And yung topping nito tulad ng sa akin is jumbo. I think it's egg, ground beef, pork, tofu, squid ball. Marami, mga Ka Gym bro. Halos ang dami niya. Hindi mo na nga maubos. Ito na nga yung pinaka-dinner ko, mga Ka Gym bro. Subukan nyo rin. Dito lang siya sa Fortuna, harap ng Vortex Gasoline Station. Hindi kayo mabibitin sa pagkain nito, mga Ka Gym bro. Ako nga, hindi ko na naubos to kahit medyo talagang gutom na gutom ako dito, mga Ka Gym bro. Try nyo rin. Ito nga si Mrs. dahil Batangueña siya, medyo nag-enjoy siya dito, mga Ka Gym bro. Sarap na sarap siya dyan. And try ito, first bite, mga Ka Gym bro. Tikman natin yung Loming Batangas. Ang tagal na nito bago tayo nakain ulit. Sarap, mga Ka Gym bro. <laughs> Tara, samahan nyo ako kumain. Yan, kumakain kami ngayon, mga Ka Gym bro, at inuubos na lang namin yung pagkain namin na pagkadami-dami, mga Ka Gym bro. So yun na nga, mga Ka Gym bro, inuubos na lang namin yung pagkain namin. Yan ang init ang sabaw dyan, mga Ka Gym bro. Talagang pawis na pawis ako dyan, mga Ka Gym bro. Pero masarap, mga Ka Gym bro, kahit na medyo pinagpapawisan ka. And sa mga di nakakaalam sa inyo, yung Loming Batangas is yung isa sa pinagmamalaki nilang pagkain sa Batangas. Taga Lemery kasi si Mahal, kaya nag-enjoy siya sa pagkain ng Lomi Batangas, mga Ka Gym bro. And ayun na nga, patapos na kami, mga Ka Gym bro. And Ang init, mga Ka-Gym bro, nung sabaw, talagang pinagpapawisan ako dyan. Kitang-kita nyo naman, mga Ka-Gym bro, kung gaano tumatagaktak <laughs> yung pawis ko. Pero again, masarap yung pagkain dyan. So yung mga nagki-crave, mga Batanggenyo, Batangueña nasa Florida, try nyo na yung restaurant dito sa Fortuna. Yan, bumili kami ng pasalubong para sa aming unico hijo. Baka sabihin nyo na kami lang kumakain. <laughs> Hindi kami nagbibigay ng pasalubong sa aming unico hijo na si Samsam. Okay, so shawarma siya. Bumili kami ng shawarma, of course, kasi ito yung isa favorite niya. Ayan, maraming salamat sa panonood, mga Ka-Gym bro. Thank you so much for watching. God bless. Peace! Bye-bye!